Uh, ganito lang po ang ating diskarte pagka tayo nagluto ng langka. Siyempre, una-una, pag bumili tayo ng langka, dapat yung buo. Kasi pag nakahiwa na yun sa palengke, alam naman natin, mga nakababad na po yan. So, hindi natin alam kung anong klaseng chemicals yung nilagay nila kasi kung bakit hindi nangingitim. So, mas maganda kung tayo na mismo maghiwa para sigurado tayo malinis. So, ayan na tayo na nga ang naghiwa at binabad natin muna sa tubig na may asin. Pagkatapos po niyan, hugasan natin siguro mga dalawa or tatlong beses, depende na po sa inyo mga boss. Ayan. So, pagkahugas natin ng mga tatlong beses, tsaka natin igisa na siya mga sir. Ayan, gisa muna natin sa maraming luya at syempre maraming sibuyas at bawang mga boss. Gisa-gisa lang po natin na maigi para lumabas ang kanyang aromatics mga boss. At syempre dito, meron tayo uh, mga one fourth o three hundred grams na karneng baboy pang sahog natin. So igisa natin na maigi yung tipong nalulusaw na po yung ating mga pampa-aromatics. Ayan, naglagay tayo ng chicken cubes, timplahan na po natin at naglagay tayo ng konting patis, paminta mga boss. Naglagay na rin tayo at tsaka natin nilagay yung ating nakachop-chop na langka. Ayan. So ang unang nilagay natin rito yung pangalawang gata. Yun ang nagpapalambot. So ayan, naglagay tayo ng dilis. So yung dilis na nilagay natin rito, pinirito ko na kasi kung idirekta yung hilaw, medyo hindi maganda yung lasa at higit sa lahat medyo malansa-lansa yan mga boss. So mas maganda kung i-crispy nyo na yung dilis para masarap. So ayan, pag okay, luto-luto na po, nilagay na po natin yung ating kakanggata. Naglagay tayo ng bell pepper, siling panigang, ayan, at syempre konting spring onion mga boss. Pakuluin pa natin ang pakuluin para maluto ng husto yung ating langka. So ito ang aking diskarte, medyo masabaw-sabaw kasi nga mas masarap naman talaga pag medyo nagbabahog-bahog tayo ng sabaw ng ating ginataang langka, lalong-lalo na pagka nasa mga kantin karinderya. Una-una syempre naghahanap yung customer na medyo masabaw na ulam mga boss, ayan. At syempre dapat masarap na rin.